Siguradong hindi daw makakatanggi ang Lakers sa offer ng Phoenix Suns, pero bago yan, posible nga mapostpone ang mga susunod na laro ng Los Angeles Lakers dahil sa patuloy na epekto ng malawakang wildfire na sumiklab sa Los Angeles. Naibalita nga kahapon na sinuspinde ng N B A ang laban ng Lakers kontra sa Charlotte Hornets na dapat sana'y gaganapin ang laro kahapon. Ang nasabing wildfire ay tumupok sa libo-libong bahay at establishmento, kaya't naging peligroso para sa mga residente at bisita sa lugar. Ayon sa pinakahuling ulat, hindi pa rin tuluyang nakokontrol ang sunog, kaya't patuloy ang pag-iingat ng mga autoridad at organisasyon tulad ng N B A. Dahil dito, may posibilidad na hindi lamang ang laban kontra Hornets ang maaapektuhan, kundi pati na rin ang mga susunod na laro ng Lakers na lahat ay nakatakdang gaganapin sa Los Angeles. Kabilang dito ang apat na magkasunod na home games laban sa San Antonio Spurs, Miami Heat at Brooklyn Nets. Bukod pa rito, mayroon ding naka-schedule na laban kontra Los Angeles Clippers sa San Diego, pati na rin ang home games kontra Washington Wizards at Boston Celtics. Dahil sa sitwasyon, maraming basketball analysts ang nagsasabing posible ngang ipagpaliban ng N B A ang mga laro upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Habang naghihintay pa ng karagdagang update mula sa liga, patuloy na umaasa ang mga tagahanga na agad na malalampasan ang krisis na ito upang muling maipagpatuloy ang mga laro. Samantala, trending noong nakaraang araw sa social media ang balita na si Bradley Beal mismo ang nagsabi na plano niyang i-waive ang kanyang no-trade clause para sa tatlong koponan, Los Angeles Lakers, Miami Heat at Denver Nuggets. Sa kabila nito, malinaw na ang Lakers ang kanyang unang pinipili dahil sa malaking market nito na makakatulong sa pag-boost ng kanyang karera. Bukod dito, isa rin ang Lakers sa mga contender teams na may lineup na maaaring magbigay sa kanya ng malaking tsansa na magkampiyon. Samantala, kanina lamang ay hindi pinaglaro ng Phoenix Suns si Jusuf Nurkic laban sa Atlanta Hawks kahit pa fully healthy naman ito. Ayon sa ilang ulat, inalis siya sa rotation ng Suns na nagbigay ng mas malaking posibilidad na magkakaroon ng trade. Nahihirapan ng Suns na makakuha ng panalo ngayong season kaya maaaring pagbigyan nila ang kahilingan nina Bradley Beal at Jusuf Nurkic. May mga ulat na may kakayahan ng Lakers na makipag-trade sa Suns. Ayon sa isang N B A insider, posibleng i-offer ng Suns sina Bradley Beal at Jusuf Nurkic kapalit sina Rui Hachimura, Max Christie, Christian Wood, Gabe Vincent at dalawang first-round draft picks. Ngunit ang tanong ay kung tatanggapin ito ni Rob Pelinka, ang general manager ng Lakers, na isakripisyo ang mga draft picks at role players nito. Kung matutuloy ang trade, magiging win-win situation ito para sa Lakers. Si Beal, bagamat injury-prone, ay nag-average ng eighteen points per game. Samantala, si Jusuf Nurkic naman ay isang solidong big man na may average na nine points at nine rebounds per game. Maaari siyang gawing starting center ng Lakers at maging bahagi ng bagong Twin Towers sa loob ng court. Kung magaganap ang trade na ito, magiging mas malakas ang lineup ng Lakers na maaaring magdala sa kanila pabalik sa championship contention. Subalit, kailangan pa ring timbangin ng koponan ang mga panganib, lalo na ang kalusugan at consistency ng mga manlalarong makukuha nila.